Taray, Gento.
So, kinarir ko super duper yung Gento kasi mga F na F ko, oh, S B nineteen, oh yeah, pogi, ganyan. Ta- <laughs> Tapos, oo, oh, my, oh, feel na feel ko yung pagkaldag ko doon, oy.
May kaldag pa yun.
Mm. Eto na, pagdating nung ano, Salamin Salamin, hala, hindi ko na-anticipate yung pagod. <laughs> Buti na lang may backup dancers tsaka may backup vocalists. Ngal-ngal kabayo talaga ako. <laughs> Hindi ko, hindi ko na siya makanta na maayos. So, I, I really have to pace myself. But,
Walang asthma siya?
la- lagi ko namang dala yung gamot ko eh. So, eh, eh, anytime naman kailangan ko, madali na yan. Yeah.
Patayin ko muna 'to.
But yun.
Direk Ice, walang ano, walang plan na gawin sa Malacanang.
Um, actually, pinag-uusapan namin ni Liza. Kaso kasi parang, ewan ko ah, I mean, of course, I'm always open to that idea. Pero andun pa ako sa parang, ayoko mawala yung magic ng intimacy niya. Kasi parang feeling ko kaya din yung mga tao sobrang game na game. Kasi ang lapit lang namin sa isa't isa. I think that's why for me, Music Museum is perfect for the show. Kasi parang we'd rather have repeats than do a big one na parang pag hindi ka na, hindi ka na, oo, hindi ka na makarating dun sa banda ron.
Nani kayo. Paano ka lilipat sa amin?
Sa general.
Ito nga, I feel bad na hindi na ako nakakarating sa balcony eh. Kasi di ba, alam niyo naman, paakyat ng balcony, di ba, lalabas ka pa. Pero at least kahit papaano, yung mga nandito sa bandang, sa orchestra area, napupuntahan ko sila. So imagine if it were a bigger venue, wala. Hindi lang ako sa salamin-salamin ngangal-ngal, di ba? <laughs> Pati paglakad pa lang, pagod na ako. So yun, parang yun yung nakikita namin.